Yana, si Joshua ay nasa likod. Di ba? Hindi na tayo naririnig. It's time for fast money. But before that, ano ba yung napili niyong charity? Anong organization ang pagbibigyan ninyo ng inyong winnings ngayon na 20,000?
So, yun. Napag-usapan namin, kuya, yung Smile Train. We want to give them para din, alam mo, iba yung feeling na nakikita mo yung mga smile ng mga bata din, di ba? So, we want to give them this charity.
That's Rihanna. Smile Train. Kayo po ang sinusuportahan ng ating winning group tonight. Kaya good luck.
Thank you, kuya.
Joshua? Oh, hindi tayo naririnig ni Joshua. Ikaw muna. Fast money tayo. 20 seconds on the clock, please. So kung ito ang trabaho mo, marami kang itinatanong sa kliyente mo. Go.
Ano oras ang pasok mo?
Mataong lugar kung saan pwede kang mahawaan ng sakit.
Train.
Real man of fiction, magbigay ng sikat na aso.
Scooby-Doo.
Makikita sa wrestling na hindi makikita sa boxing.
Walang gloves.
Hayop na madalas tinatapakan.
Daga.
Let's go, Yana. Tignan natin kung ilang puntos na nakuha mo sa first round. Kung ito trabaho mo, marami kang itatanong sa kliyente mo. Ang sabi mo ay, anong oras? So parang ano, baka hindi mo lang narinig na ano, pero iba yung tinatanong natin dito. Anyway, ang sabi ng survey sa ating anong oras mo ang sagot ay, wala tayo dyan. Mataong lugar kung saan pwede kang mahawaan ng sakit, sabi mo sa tren. Ang sabi ng survey, uy! Real man of fiction, sikat na aso, Scooby-Doo. Yan, si Scooby-Doo. Yes. Makikita sa wrestling na hindi makikita sa boxing. Ang sabi mo ay, walang gloves. Survey says, uy, hayop na madalas tinatapakan. Sabi mo, daga, nako! <laughs> Medyo lalaban siguro to. Ang sabi ng survey ay, <laughs> hindi ba rin, 19 points, Yana.
Thank you.
Okay lang yan. Dahil si Joshua meron pang chance. Alright? Yana, let's go back, please. Let's welcome back Joshua. Joshua, here we go, here we go. May good news ako sa'yo. Si Yana, nakakuha ng 19 points. O, di ba? Parang volleyball lang. Di ba? Volleyball ka naman. Hindi, kayang-kaya. Ibig sabihin, 181. Okay, 181 points.
Okay.
So, at this point, makikita na po ng mga viewers ang sagot ni Yana. Give me 25 seconds on the clock, please.
Okay.
Kung ito ang trabaho mo, okay, eto, anong klaseng trabaho kaya to? Marami kang tinatanong sa kliyente mo. Go!
Financial advisor.
Mataong lugar kung saan pwede kang mahawaan ng sakit.
Mall.
Real man of fiction, magbigay ng sikat na aso.
Clifford, the Big Red Dog.
Makikita sa wrestling na hindi makikita sa isang boxing match.
Script.
Hayop na madalas tinatapakan.
Ipis.
Let's go, Joshua!
Joshua, here we go. 181, kayang-kaya to.
Kaya, kaya, kaya.
Hayop na madalas tinatapakan, ang sabi mo'y ipis. Ano kaya sabi ni survey sa ipis?
Top answer!
Boom!
Hey!
Top answer!
Top answer, top answer.
Makikita sa wrestling na hindi makikita sa isang boxing match, sabi mo'y scripted. Ang sabi ng ating survey ay, uy!
Ah!
Ang top answer dito, yung may buhatan, yung tumatalon sa ropes. Yan.
Ah, oo nga pala, oh.
Real man o fiction, magbigay ng sikat na aso, sabi mo'y si Clifford.
Cliff.
Ang si Clifford ay mapapanood sa Cartoon Network.
Good answer, good answer! Yeah, Cartoon Network, Cartoon Network.
Cartoon Network.
Oh.
Sabi ng survey kay Clifford ay, uy! Alam mo ang top answer dito, si Snoopy at Pluto.
Ah!
Snoopy at Pluto. Ito, mataong lugar kung saan pwede ka mahawaan ng sakit, sabi mo sa mall. Ang sabi ng survey ay, yes!
Yeah, okay.
Ang top answer natin dito ay ospital. 56 points yung ospital.
Sayang.
Ito, kung ito ang trabaho mo, marami kang tinatanong sa kliyente mo. Ang sabi mo ay financial advisor. Ang sabi ng survey, ang top answer dito ay doctor. Doctor, ano nararamdaman mo? Anyway, congratulations.
Congrats pa din, congrats pa din, guys.
Nanalo pa rin kayo, guys. Team Next Gen, palakpakan po natin. Of course, let's welcome back Team Gorgeousness. Congratulations naman. Pero alam nyo, sa totoo lang, panalo naman kayong lahat. Di ba? Panalo kayong lahat. Di ba? Panalo, you will all celebrate together, ano man ang mangyari. Kaya't maraming salamat. Alam nyo, ito isa sa pinakamagiging memorable na Family Feud episodes. Kasi syempre, di ba, mother, tas kasama na inyong mga anak. Grabe, ang saya po ng experience. Sana'y naging masaya rin para sa inyo.
Yes, thank you.
Maraming maraming salamat muli.